Hello mga kaseswang, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapon po, es punta po tayo ng Cateel Public Market para mamili po tayo ng konti lang naman po yung ating bilihin. Ulam ni Mamita. Then, maraming salamat po pala sa nag-sponsor from Taiwan. Thank you so much from Taiwan. No need to mention kung sino ang pangalan nito, pero maraming maraming salamat sa sponsor. Then ngayon po, is punta po tayo ng palengke para mamili po ng konti lamang po. Pagkatapos na po sa palengke, is mamili din po tayo ng gatas. Konti lang na, konti lang din po yung ating bilihin mga kaseswang. Tapos dyan may nag-jogging. Kasi ngayong hapon po is medyo traffic na sa aming probinsya kasi pauwian na ng mga estudyante. Yan po yung seawall of Cateel mga kaseswang. O yan po yung seawall sa aming probinsya. Tapos dito sa, ta- sa tabi ng seawall is napakaraming tao. Ngayon po is nandito na po ako sa Cateel Public Market mga kaseswang. Tapos yung aking sinakyan po si Nong Hill, Datumanan. Yan po aking sinakyan ngayong hapon. Then papasok na po tayo dito sa loob para mamili po tayo ng konti, di ba? Ngayong hapon mga kaseswang, nandito na tayo sa loob, di ba? Kasi may nag-sponsor po tayo sa atin ngayong araw. Then thank you so much po pala kay Ma'am Weng ng Job ng Taiwan. Thank you so much po. Kasi may blessing po tayo ngayong araw na dumating from Taiwan. Then magbili lang po tayo ng konti mga kaseswang na para kay Mamita. Bili po tayo ng ano, ilang kilo yan? Dalawa?
one point three six zero.
one point three six zero mga kaseswang yung binili nating manok na broiler. Oh. Tapos po, dito naman po tayo sa ano kabila, baka mayroon ditong pasayan mga kaseswang. Baka may pasayan po dito.
Sir, pasayan sir, katambaka pero sir.
Tapos, mag, isang kilong pasayan. Magbili din tayo mga kaseswang isang kilong pasayan. Thank you so much pala sa nag-sponsor from Taiwan. Tapos dito mga kaseswang, nagbili din po tayo dito ng bangsi. Bangsi S. Yung isang kilo po is two twenty. Tapos po, tapos na po tayo dito namili sa, ano, sa palengke ng konti mga kaseswang din. Dito naman tayo sa kabila, magbili po din tayo ng gatas para kay Mameta. Kasi hindi pa ako nakapagbili ng gatas. Shoutout po sa Nanchano. I-try po din natin dito kung mayroon tayo dito mabili na gulay. Mag-try po dito tayo dito kung mayroon tayong mabili dito ng gulay. Konti lang naman kasi mayroon pa doon sa bahay. Ito namili mga kaseswang dito. Oh. Yan, dito ko namili ng konting, konting gulay lang binili po natin.
Yan. Ngayong gabi or ngayong hapon mga kaseswang, i-flex ko na ulit yung bili natin ng Bear Brand. Then, pagdating ko ng bahay, doon ko lang po i-flex ulit yung binili ko lahat-lahat ha. Kasi baka, kasi dito may, may tindera kasi bawal ipakita yung mukha, di ba? Doon na lang po sa bahay ako mag-content ulit mga kaseswang. Ngayong gabi mga kaseswang, medyo naabutan na talaga, talaga tayo ng gabi pagbili kasi nga eh, nagpunta tayo dito sa ano sa public, kasi yung public market is all running to five five thirty ng hapon tayo nagpunta dito din. Magbili muna tayo dito ng konti mga kaseswang para kay Mamita, ano. Sa kay Mamita. Dito tayo sa dati nating binibilihan mga kaseswang. Mamaya ka doon ko na sa bahay sa inyo i-flex yung pag yung binili ko ha. Kaseswang, good evening. Bili po tayo ng manok. Mahigit to isang kilo. Tapos, nabilin. Isang kilong pasayan.
Ayan.
Tapos, isang kilong isda.
Ah, nini. Baba.
Tapos, dalawang bag na,
Potato.
dalawang bag.
Nagatas.
Tapos, gasta, gatas ni Mamita. May fifty grams na si Mamita. Tapos, may isang bitchin. Gatas ni Mamita mga kaseswang. Isang dosina. Isang kilong asukar. May posporo. Isang kilong asin. May fifty pesos na biscuit si Mamita. Tapos, ito po yung sa grocery po is yung total sa grocery po is eight hundred, eight hundred fourteen yung nasa grocery. Tapos, hindi na ako naghingi ng, ng ano ng resebo sa isda kasi kanya-kanya mga tin, yung isda na binilihan ko. Tapos may pineapple.
Pineapple.
Tapos may mangga si Mamita, kalahating kilo kasi yung kilo sa amin is two twenty yung kilo. Tapos may orange na limang piraso.
Orange.
Tapos may
Banana.
lakat-lakatan isang sipi. Tapos dito may kalahating oil.
May repolyo. Oh. May pipino. May carrots. May carrots mga kaseswang. Tapos may kamatis, may ahos, may loya. O, yun. Ito po yung na-flex ko. Tapos, dito, oh, tapos, tapos yun lang po mga kaseswang.
Watermelon. Kapalit ni Aga.
Ako din ato.